Endo, sapat na trabaho, taas sahod. Parang kailan lang pinapangakuan ng mga kandidato ang mga Pilipinong manggagawa. Eto tayo ngayon, ilang araw na lang at eleksyon na ulit. Pero kahit isa sa mga pangako noong nakaraang kampanya, hindi natupad. Parang kabaliktaran pa nga raw ang nangyari, sabi ng mga manggagawa. Mas naging mahirap pa ang kalagayan nila. Pasan-pasan ang nagtataas ang presyo, barat na sahod, at malalang krisis sa trabaho. Ayon nga sa Ibon, mula 2016 hanggang 2021, 95% ng nalikhang trabaho ay part-time work lang. Ibig sabihin, marami sa mga Pilipino ang nasa mga trabahong informal, di regular, hindi permanente at mabababa ang sahod. At sa gitna ng pandemya sa nagdaang 2 taon na nagpahirap lalo sa mga manggagawa, halos hindi naramdaman ng mga pamilyang Pilipino ang kakarampot na COVID-19 emergency assistance mula sa pamahalaan. Ngayong eleksyon na naman, hiling ng mga manggagawa, pwede bang ang kapakanan namin ang totoong isaalang-alang ng mga kandidato? Ano nga ba ang mga kahilingan ng mga manggagawa sa mga tumatakbo ngayong eleksyon? Halika at alamin natin sa ALAB Mayo Uno Special ng AlterMidya Network. Tila isa sa mga pamanang iiwan ni Pangulong Duterte ayon sa mga manggagawa ay krisis sa trabaho. Hindi lang yung dami ng walang hanap buhay ang nakakabahala, kundi ang mababang kalidad ng trabahong meron sa bansa ngayon. Paano nga ba malulutas ang problema sa trabaho? Panoorin ang aming report.
Kawalan ng trabaho. Yan ang kinakaharap ng milyong-milyong Pilipino. Sa katunayan, isa sa pinakamataas sa kasaysayan ang unemployment rate ngayon ayon sa ilang ekonomista. Paano kasi? Kapansin-pansin daw na kahit bago pa magpandemya, bumabagsak na ang nalilikhang trabaho sa Pilipinas. Isa si Mirna Pisao sa dumadaming bilang ng mga unemployed o walang hanap buhay.
Napakahirap po eh. Kasi yun nga po, unang-una, sa mga requirements pa lang po eh. Gagasto ka na po, eh sa sahod pa nga lang napakababa na. Or hindi talaga sasapat yung sahod kung kukuha ka pa ng mga papeles para makapasok ka po ng pabrika.
Kahit matagal nang walang trabaho, hindi binibilang ng gobyerno si Mirna sa opisyal na datos ng unemployed. Ganyan kasi ang pamamaraan ng pamahalaan para bilangin ang walang trabaho. Tinatanggal nito ang mga hindi naghahanap ng empleyo sa nakaraang 6 na buwan. Kaya tuloy, mukhang mas mababa ang bilang ng unemployed sa totoong dami nito.
Sa tansya namin sa bawat survey round ng Lakas Paggawa, meron diyang 2 hanggang 2.5 milyon na mga manggagawa na napanghihinaan ng loob kaya hindi na lang muna maghahanap ng trabaho. Yung gobyerno, hindi na siya bibilangin, no, na bahagi ng Lakas Paggawa. Kung tatawagin natin siyang jobs crisis, napakalala niyan.
Ayon sa Ibon, kung titignan ang nalikhang trabaho mula 2016 hanggang 2019, dumaos-dos ito sa 300,000 na lang kada taon. Lubhang maliit ito kaysa sa mga nagdaang administrasyon. Ipinakita rin ng grupo ang mataas na average ng unemployment rate mula nang magbukas ang Pilipinas sa globalisasyon at ang tuloy-tuloy na pag-akyat ng bilang ng walang trabaho sa buong panahon ng Duterte administration. Pero ang tanong, bakit nga ba walang malikhang trabaho sa Pilipinas?
Ang isang napakahalagang salik para makalikha tayo ng meaningful, long-term at saka permanent jobs ay isang ekonomiya na nagpo-produce ng bagong produkto. Sabihin, kung may mga pabrika ka, masigla yung agrikultura mo, lilikha yan ng isang matino at saka permanenteng trabaho. Yung agriculture, wala na halos 10% yung kanyang bahagi dyan, no, sa GDP. Yung manufacturing, 18% dun sa huli naming pagtansya.
Ayon sa Ibon, matigas ang mga nagdaang administrasyon laban sa ideya ng pagpapaunlad ng kahit man lang sa ilang batayang industriya sa Pilipinas. Sa halip, mabababaw na foreign manufacturing industries na pang-export lang ang hinihikayat at sinusuportahan ng pamahalaan. Ipinagyayabang din ito ang mga sektor gaya ng real estate, construction, retail, utilities at iba pa kahit tingi-tingi lang naman na trabaho at ambag sa ekonomiya ang nabibigay ng mga ito.
Maraming nagtatanong, bakit nyo ba sinisisi, no, sa isang administrasyon ang kawalan ng trabaho? Natural, dahil ang paggugobyerno ay paglikha ng mga tamang patakaran para sumigla yung ekonomiya. Sabihin mo na ako, sasagutin ko yung krisis ng trabaho. Bilang kandidato, ganun yung mga naririnig natin sa mga presidential candidates. Dapat yun ay mag-translate o tumungo ito sa mga konkreto nilang patakaran para sa ekonomiya, para dun sa pagpapasigla ng produktibong sektor at pagkakaroon din ng karapatan at kagalingan ng mga direct producers, ang mga manggagawa at saka yung mga magsasaka.
Ngayong eleksyon para sa mga manggagawa gaya ni Mirna, mahalagang igiit ng taong bayan ang paglikha ng sapat na trabaho sa susunod na mamumuno ng bansa.
Kaya nanawagan po kami kung sino man pong uupo bilang presidente. Sana po, kung ano man po yung mga panawagan at hinaing po namin ay matupad na po yun.
Masasabing pinakabarat ang Duterte administration sa pagbibigay ng dagdag sahod sa mga manggagawa. Paano naman kasi, napakadalang daw ng wage increase sa buong 6 na taong termino nito.
Nakabubuhay na sahod. Yan ang isa sa mga agenda ng manggagawa ngayong eleksyon. Narito ang aming report.
Yung sahod naming 373, hindi na po sapat sa panahon ngayon. Kasi ang taas na ng bilihin, ang pamasahe, yung patuloy na pagtaas ng mga gasolina, malaking epekto po sa amin yun eh. Kumbaga ang sahod namin nakapix, pero yung mga bilihin pataas ng pataas.
Nagtatrabaho si Jessica sa MEC Electronics sa Cavite. Isa siya sa umaaray sa liit ng minimum wage. Bukod sa napakadalang ang pagtaas ng minimum wage sa ilalim ng Duterte administration, nauungusan na rin ng pagtaas ng presyo ng bilihin ang sahod. Sa pag-aaral ng Ibon Foundation, lumalabas na para sa isang pamilyang may 5 kasapi, aabot sa 1,080 pesos ang kinakailangan para sa gastusin sa isang araw. Halos doble ito ng kasalukuyang minimum wage sa NCR na 537 pesos. Sa pagtaya ng Ibon, dahil nga nauungusan ng pagtaas ng presyo ng bilihin ang aumento sa sahod, wage erosion at hindi na wage increase ang nagaganap. Sa NCR, ang tunay na halaga ng minimum wage ay 494 pesos na lang. Kung isasama sa komputasyon ang inflation o pagtaas ng presyo, ibig sabihin parang nababawasan pa ng higit 40 pesos kada araw ang sahod ng mga manggagawa. Ayon sa labor groups, bukod sa barat na barat na sahod, nagpalala pa ang mahigit 3 dekada ng implementasyon ng wage regionalization sa ilalim ng Republic Act 6727 o Wage Rationalization Act. Dahil dito, may mga rehiyon gaya ng Bicol na aabot lang sa 310 pesos ang minimum wage, malayo sa 537 pesos sa NCR. May magagawa naman daw sana para taasan ng sahod, at kaya naman sana. Pero mukhang nagpadala daw sa fake news ng mga malalaking kumpanya at negosyante ang gobyernong Duterte sa buong termino nito, na kesyo malulugi daw sila pag nagtaas ng sweldo. Pero ayon sa mga ekonomista, walang batayan ang ganitong sabi-sabi.
Bagsak at palpak yung Administrasyong Duterte pagdating sa usapin ng nakabubuhay na sahod para sa mamamayang Pilipino. Kaya hindi nagtataas yung sahod ng mga manggagawa dahil laging isinasantabi yung kanilang panawagan, kahingian.
Sa ngayon, nananatili ang panawagan ng mga manggagawa para sa nakabubuhay na sahod, simula sa pagtataas nationwide ng minimum wage tungong 750 pesos.
Mahalaga na yung nakabubuhay na sahod, nagbibigay rin siya ng pagkakataong mabuhay ng disente, may access sa iba't ibang serbisyo at sa social life yung mga manggagawa at kanilang pamilya. Yung pagpapataas ng sahod, patungong nakabubuhay na sahod, isang hakbang lamang iyon para matiyak na mayroong dignidad ang mga manggagawa at mamamayan.
Sa gitna ng krisis sa trabaho, mababang sahod, endo, sumabay pa ang walang humpay na pag-atake laban sa mga karapatan ng mga manggagawa, kabilang ang karapatan sa pag-uunyon. Tunghayan ang aming report kasama ang Mayday Multimedia.
Karapatan sa pag-oorganisa, collective bargaining and negotiation, security of tenure, karapatang magwelga. Ilan lamang ito sa karapatan ng mga manggagawa. Pero ayon nga sa report ng International Trade Union Confederation, panglimang taon na ng Pilipinas na nasa top 10 worst countries for workers pagdating sa malayang pag-organisa at collective bargaining.
Masakit sa kalooban namin na nung time na yan ay kasagsagan ng pagtaas nung yung spread ng COVID noon. Tapos nakuha pa nilang unahin yung ganong pagdalaw-dalaw. Nung una kasing mga pagpunta nila, mga nakasibilyan. Sumunod na pagpunta nila yung mga naka-uniforme na at may mga dalang baril. Halos matroma yung mga anak, yung asawa, no, naka-quarantine sa loob ng bahay pupuntahan.
Halos 2 taon nang pinupuntahan ng mga miyembro ng PNP, AFP at barangay officials ang mga manggagawa ng Nexperia sa bahay at opisina nila. Pilit ng mga itong pinapatiwalag ang kanilang unyon sa kilusang Mayo 1. Ganito ring pamimilit ang naranasan ng mga manggagawa ng Wyeth Nestle Philippines, Optodev sa Laguna, Alcophil sa Valenzuela, at Adnama Mining sa Surigao del Norte. Maging ang mga kawani ng gobyerno ay hindi nakaligtas ayon sa KMU. Nariyan ang harassment at red tagging sa mga kasapi ng Senado, ang unyon ng mga kawani sa Senado, at ng SWEEP, ang organisasyon ng mga kawani sa DSWD, at kahit mga unyon ng health workers. Ayon sa Center for Trade Union and Human Rights, inaatake ang mga unyon o organisasyon ng mga manggagawa para takutin sila at pigilan ang paggigiit ng kanilang mga kahilingan. Sa katunayan, itinatag ng PNP ang JIPCO o Alliance for Industrial Peace Program sa Export Processing Zones. Ayon sa mga manggagawa, layunin nitong patahimikin ang mga manggagawa gamit ang pananakot ng kapulisan.
Sino ba yung makikinabang, 'di ba, kapag hindi unyonisado yung mga manggagawa? Sino ba yung makikinabang kapag patuloy na natakot, no, o patuloy na panghinaan ng loob na magbuo ng mga organisasyon at samahan at ipaglaban yung kanilang mga karapatan? Di walang iba kung hindi yung mga employer, no? At nakita yung talagang bias ng pamahalaan doon sa mga kapitalista, doon sa mga malalaking mga negosyo.
Dagdag ng CTUHR, napakahalaga na unyonisado ang mga manggagawa. Dahil sa pamamagitan ng unyon, nagagawang ipaglaban ng mga manggagawa ang mga kahilingan nila sa loob ng pagawaan.
Sa December, 40 years na yung aming union. Baka hindi pa nga mga pulis ang mga yan at hindi pa Pangulo si Pangulong Duterte, ay matagal na nakatindig yung aming union. At kung hindi dahil sa union namin na yan, ay hindi magtutuloy-tuloy yung pagtaas ng sahod namin dahil wala naman kaming aasahan. Ilang beses lang naman nagkaroon ng pagtaas sa gobyerno para sa sahod. Kaya di sa amin, di talagang mahalaga sa amin yung aming union.
Kaya naman, ang hamon ng mga manggagawa para sa susunod na administrasyon, Itigil na ang pag-aatake sa kanila at igalang at pangalagaan ang kanilang karapatan sa pag-oorganisa.
Tingin ko ang isang susi doon ay buwagin yung NTF-ELCAC, no, at yung JIPCO, no, na ginawang mga instrumento talaga, no, para doon sa mga pag-atake doon sa mga manggagawa. Napakahalagang usapin ng pagbibigay ng katarungan, no, doon sa mga naging biktima.
Sa kasalukuyan, may nakahain na Union Independence Bill ang Makabayan Coalition na naglalayong pangalagaan ang mga manggagawa at karapatan nila sa pag-oorganisa.
Kaya sa kabila ng ginagawang panghara sa amin, ay patuloy pa rin kaming nagsisilbi sa aming mga manggagawa. Dahil nakikita natin yung pangangailangan at walang ibang tutulong din sa kanila, kundi yung kapwa din manggagawa.
Ito si Jose De Vera ng Mayday Multimedia para sa ALAB Mayo Uno Special.
Hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga manggagawang pangkalusugan ngayong pandemya. Pero ang tanong ng health workers, sino ang mag-aalaga sa kanila? Panoorin ang aming report.
Bayani pero pinabayaan? 2 taon na ang pandemya pero ang nasa frontline ng laban sa COVID-19 ang mga health workers, underpaid, pagod, at tila kinaligtaan ng pamahalaan.
Katawagan lang na pinakinabangan ng health worker tsaka ng frontliners yung sinasabing pagiging bayani. Pero yung sa totoong pagharap ng gobyerno sa health worker bilang frontliner ay hindi namin naramdaman na ganun kami kaimportante.
Doble kayod pa ang mga manggagawa dahil kadalasan kulang ang mga nurse at health workers sa ospital, extended din ang oras ng kanilang duty. Ayon sa Alliance of Health Workers, palagiang understaffed ang mga ospital dahil hindi naman nagma-mass hiring ang pamahalaan. Bukod dito, marami sa mga nurse at health workers ang nasa short-term contracts lang at hindi tumatanggap ng mga benepisyo gaya ng hazard pay.
Bilang manggagawang pangkalusugan, ang motivation talaga namin pasyente. Malaking bagay sa amin makatulong, makapagsilbi ng tama sa pasyente, makatulong sa mamamayan. Pero sana masuklian ng pamahalaan yung ibinibigay namin at dedikasyon doon sa pagbibigay ng serbisyo sa mamamayan.
Sa 2 taon ng pandemya, kulang at delayed ang benepisyo ng mga health workers. Halimbawa, sa Tondo Medical Center, imbes na 38,000 pesos ang matatanggap ng lahat ng empleyado para sa meals, accommodations and transportation allowance sa loob ng 6 na buwan, 12,600 pesos lang ang natanggap nila. Ang naiwang pondong hindi naibigay sa kanila, ibinalik sa Department of Health.
Pagpasok ng taong 2022, ipinatupad ng DOH ang One COVID-19 Allowance na nakabatay sa risk exposure ng health workers. Pero imbes na madagdagan ang benepisyo at kompensasyon, lalo pang nabawasan ito dahil nawala ang allowances gaya ng meals, accommodation and transportation allowance at special risk allowance. Sa One COVID-19 allowance kasi, nagpatupad ng bagong risk-based na sistema ang DOH kung saan 9,000 pesos ang matatanggap ng health worker kada buwan para sa high risk, 6,000 pesos sa moderate risk, at 3,000 pesos naman sa low risk. Ang malala pa sa pagkakaiba-iba ng mga allowance, hindi pa lahat mabibigyan. Ayon sa Alliance of Health Workers, sa 1.8 milyong health workers sa bansa, mahigit 5,000 health workers lang sa mga pampubliko at pribadong ospital lang ang qualified sa One COVID-19 allowance.
Pambabarat talaga ito sa mga health workers at may mga nakasaad na batas na dapat ganito ang ibigay, pero parang sinusuhulan na lang ng ganitong amount na tayo bilang mga bayani sa panahon ngayon dapat nga ay dinadagdagan pa nga yung basic pay ng ating mga health workers para makaagapay doon sa pang-araw-araw.
Ngayong halalan, panawagan ng health workers sa mga kandidato ang pagbibigay ng karampatang prioridad at suporta para sa kanila gaya ng sapat na sahod, benepisyo at kompensasyon. Mass hiring ng permanent health workers din daw ang kailangan ng mga pampublikong ospital para hindi matinding pagod ang inaabot ng health workers. Mabibigyan din ng trabaho ang libu-libong nurse at manggagawang pangkalusugan imbes na maghintay sila ng mga ibang bansa para magtrabaho. Siyempre pa, hiling ng mga manggagawang pangkalusugan ang pagpapabuti ng healthcare system ng bansa para sapat na matugunan ang mga pangangailangan ng kalusugan ng bawat Pilipino, may pandemya man o wala.
Idirekta ang pondo sa mga ospital. Pero sana magkaroon ng isang tunay na kandidato na yung totoo na kakalinga. Hindi lang sa manggagawang pangkalusugan, no, kundi doon sa kalusugan talaga ng mamamayan.
Ito si Chantal Eco nag-uulat para sa ALAB Mayo Uno Special.
Isa sa mga pangarap ng mga manggagawang Pilipino ang hindi na makipagsapalaran pa sa ibang bansa para magtrabaho. Sana raw ganito ang pagsikapan ng susunod na pinuno ng Pilipinas. Panoorin ang aming ulat.
Ayokong maging manggagawa sa abroad. Mas gusto ko yung lakas paggawa ko ay dito sa Pilipinas ibigay.
Kawalan ng trabaho sa Pilipinas, mababang sahod, walang benepisyo. Ilan lamang ito sa mga rason kung bakit nakikipagsapalaran ng ating mga kababayan na mag-abroad para maghanap buhay.
Panahon pa ng dating diktador na si Ferdinand Marcos Sr. nagsimula ang sistemang labor export sa Pilipinas para raw isalba ang bagsak na ekonomiya ng Pilipinas.
Ang labor export program kasi, yan yung programa ng gobyerno na nasa loob ng mga batas natin no, na nagtuturing sa ating mga OFW bilang mga kalakal.
Ayon sa grupong Migrante Philippines, para raw pinapadala ng pamahalaan sa ibang bansa ang mga Pilipinong manggagawa kapalit ng pagpasok ng mga dollar remittances sa ekonomiya. Sa taong 2022 lamang, tinatayang nasa mahigit 6,000 manggagawa ang nag-iibang bansa kada araw para maghanap ng trabaho ayon sa Migrante. Dagdag ng grupo, remittances ng OFWs pa rin ang isa sa pinakamalaking pinagmumulan ng kitang dolyar ng ekonomiya ng bansa. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, abot sa 9% ng GDP ng Pilipinas ang ambag ng remittances ng mga OFW noong 2021.
Yung 6 na taon ni Pangulong Duterte, mamamarkahan sa kasaysayan yan na hindi nga lang basta nagpatuloy yung labor export at pang-aabuso sa mga migrante, kung hindi yung iba yung pagtindi nito eh.
Dahil din sa patakarang ito ng paghihikayat ng deployment ng bulto-bultong Pilipino abroad, nagiging vulnerable ang mga OFW sa maraming abuso. Sa gitna nito, dekada nang iginigiit ng mga OFW ang sapat na proteksyon at suporta sa kanila ng DFA, OWWA at iba pang ahensya ng gobyerno, imbis na patong-patong raw na singil sa mga OFW ang ginagawa.
At tinagurian kaming mga bagong bayani. Ilang milyon, ilang bilyon yung piso yung naiambag namin sa ating gobyerno, sa ating kaban ng bayan. Pero nahirapan kami. Yung pondo na para sa amin, na kami ang nagbigay, dapat sa amin din gastusin yun.
Ngayong panahon ng eleksyon, panawagan ng mga OFW sa mga kandidato na tugunan ang kalagayan ng overseas Filipino workers, lalo na ang kahilingan nila ng sapat na trabaho sa sariling bansa.
Sa amin naman, ang mahalaga sa amin dyan eh, makapaglikha ng mga programa no, na magbubuo, no, ng mga industriya na in turn ay maglalabas o makakalikha din ng mga trabaho, no, na hindi lang basta trabaho, no, kundi kabuhayan na merong sapat na kompensasyon, disente, no, at regular. Ngayong 2022 election, sa pagkatuto natin, no, sa kabiguan ng nakaraang gobyerno, eh, mahalaga, no, na busisiin natin yung mga plataporma ng mga kandidato ngayon.
Para kay Marvin, ang nais nila sa kandidato ay ang magpapaunlad ng trabaho sa Pilipinas at magbabasura ng sistemang labor export para hindi na kailanganin umalis sa bansa ang mga manggagawa.
Hindi dapat tayo sinasanay ang mga susunod na henerasyon na future OFW. Mindset dapat natin. Paano ko pagsisilbihan yung sarili kong bansa?
Ito si Adrian Puse, nag-uulat para sa ALAB 2022 Mayo 1 Special.
Trabaho, sahod, suporta mula sa pamahalaan, ligtas na kabuhayan. Ilan lang yan sa mga itinutulak ng mga manggagawa ngayong halalan. Pero lapat sa lupa ang mga kahilingan ng mga obrerong Pilipino. Alam nilang hindi maisasakatuparan ang mga ito kung hindi nila igigiit sa mga nasa kapangyarihan ang kanilang panawagan. Kaya naman, manalo man o hindi ang mga kandidatong napili ng mga manggagawa, tuloy-tuloy nilang ipapanalo ang mga kahilingang ito. Ito si Ann Kruger ng Paghimutad Negros para sa ALAB Mayo Uno Special ng AlterMidya Network. Maraming salamat sa panonood. I-like at i-follow nyo kami sa facebook.com/altermedia, twitter.com/altermedia at mag-subscribe sa aming YouTube channel, youtube.com/altermedia. Bisitahin din ang aming website, altermedia.net. Hanggang sa muli at mabuhay ang manggagawang Pilipino!